Ano nga kaya kung isang araw bigla kang makakuha ng antigong mga pera na baka milyon na ang halaga? Hilig daw talaga ni Rosalie na mangolekta ng barya. Kaya tuwing umuuwi ang kanyang kapatid na seaman sa kanila sa Nueva Ecija, hindi tsokolate o mga pabango ang hinihiling niyang pasalubong, kundi barya mula sa ibang mga bansa. Sa ngayon, meron na siyang daan-daang mga barya mula sa mga bansang katulad ng Seychelles, China, Indonesia, UAE, Panama at Amerika. Koleksyon lang daw talaga ni Rosalie ang mga ito. Pero ilang taon nang nakararaan, nakapanood daw sila ng isang dokumentaryo patungkol sa mga baryang posible palang nagkakahalaga na ngayon ng milyon-milyon. Kaya napaisip siya, hindi kaya sa mga banyagang barya na meron siya, may nahalong, may mataas palang halaga. Meron kayang barya rito na sa isang iglap pwede siyang gawing milyonaryo? Sinimulan na rin nila ang pananaliksik sa internet ng coins at dito may napansin silang dalawa na parang pamilyar. Ang Sacagawea coin o Native American $1 coin kung saan makikita ang imahe ng isang babaeng Native American. Sa kabilang mukha ng barya, nakaimprenta ang isang agila na nakabuka ang pakpak. Bagamat $1 o 50 pesos lang ang face value nito, posible raw na nagkakahalaga na ito ngayon ng $10 million o tumataginting na 500 million pesos. At tila nakita na rin nila ang George Washington US Presidential $1 coin na may mukha ng dating US President George Washington. Sa likod nito, nakahulma ang pamosong Statue of Liberty. Ang posibleng halaga raw nito ngayon, $7.5 million o 375 million pesos. Nung chinek na raw nila kung meron ng mga ito sa kanilang koleksyon, confirmed! Meron nga! Ito pala ang mga baryang iniuwi ng kanilang kapatid na seaman na isinukli raw ng isang taxi driver sa bansang Ecuador.
Mga 5 years na rin yun, i-chinek namin. Kaso nga lang, hindi na namin binibigyan ng pansin kasi nga baka hindi totoo. Kasi sobrang laki ng halaga talaga. Eh, mahirap kasi umasa eh, di ba?
Nung una raw, ayaw nilang umasa at baka lang sila masaktan. Kaya deadma muna. Pero dahil milyones ang posibleng pinag-uusapan, sino ba naman ang hindi magpupursige? Lalo pat marami silang pwedeng paglaanan ng milyones.
Si Rosalie nga, pangarap daw mag-travel.
Yung isa sa goal ko doon mag-ikot sa buong bansa.
Pati sina Tatay Tomas at Nanay Teresita nangarap na raw ng mga pwedeng paggamitan ng limpak-limpak na salapi.
Kung merong ganong kalaking halaga, gusto ko bahay at lupa. Kasi nilulubog ito eh. Lumulubog sa baha.
Kwan lang, motor na lang uli.
Kung totoo talaga yan, pwedeng pakainin ng buong barangay. <laughs>
Pero ang million-dollar question ngayon, milyones nga bang talaga ang halaga ng mga baryang hawak ng pamilya ni Rosalie? Sa puntong ito, nakipag-ugnayan na sila sa ating programa. At sa aming pananaliksik, sakto namang kababayan pala ni Rosalie dito rin sa Nueva Ecija ang pwedeng makapagbigay ng kasagutan sa kanilang katanungan. Ang numismatist o kolektor ng mga barya at perang papel na si Boyet Manuel, presidente ng Philippine Numismatic and Antiquarian Society na naitatag noon pang 1929. 8 taong gulang pa lang daw si Boyet nung magsimula siyang mangolekta ng mga barya. Nakahiligan niya raw ito dahil tuwing umuuwi noon ang kanyang amang seaman din, iba't ibang klase ng mga barya mula sa iba't ibang mga bansa ang lagi sa kanyang pasalubong.
Karamihan ng coins na accumulate ko nung araw, puro Mexican at saka US.
Sa lahat ng ito, ang pinaka-espesyal daw ang mga unang grupo ng barya na inuwi sa kanya ng kanyang ama. Paborito rin daw niya ang pangongolekta ng Philippine Spanish coins. Ang ilan nga sa mga ito, tinatayang nagkakahalaga raw ng mula 500 to 1,000 US dollars o 25,000 hanggang 50,000 pesos.
Ito yung tinatawag natin na COB, no, cob, parang corn cob. No? Sa Tagalog, hilis kalamay. So ginamit to sa Pilipinas noong 1600 hanggang 1700. Noong panahon na medyo nagkakaroon ng shortage sa coins ang Espanya. Isa sa pinakamatandang coin, yung kay Augustus Caesar, nasa 300 BC or 300 AD if I'm not mistaken. This dalawa, no? Pero isa sa pinakamatandang coin to, ancient Roman coin.
Pero it's not about the money, money, money daw. Mahal daw niya ang kanyang koleksyon, kaya wala raw siyang balak magbenta ng alinman sa mga ito.
Sa akin, parang isa siyang bahagi ng kasaysayan na dapat pangalagaan eh. Kung ipagwawalang bahala ko yun, parang diniprive mo yung susunod na henerasyon ng impormasyon na dapat nilang malaman.
At para matuldukan na ang tanong na bumabagabag kina Rosalie, pinagtagpo namin sila ni Boyet. Tinuruan muna siya ni Boyet ng tamang pangangalaga sa mga coin.
Pagka meron tayong gantong coin na inaakala natin ay bihira o rare, dapat hindi nyo pinagsasama-sama sa isang lalagyan. Kasi importante po sa isang coin yung kanyang tinatawag na kondisyon.
So, and then, pagkahawak tayo ng coin, dapat ganito ang hawak natin. So, hindi natin dapat yung ating fingerprint doon natin mapiprint doon sa coin. Yan ay nakakabawas sa presyo ng coin, lalong-lalo na doon sa mga rare na coins.
At kinumpirma ni Boyet, ang Sacagawea coin, collector's item daw talaga. Taong 2000 nung sinimulan itong gawin sa United States.
So, ito po ay galing sa Denver. So, ang Sacagawea dollar po, minint siya sa tatlong facility, San Francisco, Denver, and Philadelphia.
Ang rare na klase nito, posible raw magkahalaga ng 1 million pesos. Nung sinuri ni Boyet ang Sacagawea coin ni Rosalie, authentic nga ito. Dito na nga kaya magbabago ang buhay ni na Rosalie. Teka muna, may dalawang uri daw ito. Yung rare na nagkakahalaga nga ng milyones at yung ordinaryo lang. Para raw masabing rare ang Sacagawea coin, kailangang detalyado ang pagkakaukit sa balahibo sa buntot ng agila. Kaya naman pigil hininga ang lahat. Nung tinignan ang hawak na Sacagawea coin ni Rosalie, ang pagkakaukit sa balahibo sa buntot ng agila, hindi detalyado. Kaya ayon kay Boyet, ordinaryong klase lang ito.
Hindi ito yung rare variety na tinatawag na Cheerios dollar or transitional error.
Sunod namang sinuri ni Boyet ang George Washington Presidential Coin ni Rosalie. Taong 2007 daw nung ginawa ito at nagkakahalaga na raw ngayon ng 350,000 pesos.
Ngayon, meron ding mga rarity yung issue na to.
Ang hawak daw na George Washington Presidential Coin ni Rosalie, totoo. Dito kaya siya makajackpot. Ayon kay Boyet, maituturing itong rare kung may mali sa pagkakagawa ng barya. Ang na kay Rosalie, walang mali, kaya hindi raw ito rare ayon kay Boyet.
So sa 2007 na issue na presidential dollar, meron din tayong tinatawag na rarity. So yung mahal din, merong mahal. Ano yung rarity na yun? Yung tinatawag na issue na walang lettering sa gilid. So sa kaso nito, hindi rin siya rare kasi meron siyang lettering sa gilid. Hindi naman din siya masasabi natin na antique, hindi rin siya papasok sa vintage. These are loose change or yung pera na nagagamit pa. Ang value nito is face value. So ibig sabihin nun, $1, $1.
Eh, okay lang naman sa akin na maintindihan namin kung ano yung totoo, sir. Kaya nga po kami nandito ngayon para mas maliwanagan kami, hindi yung bang araw-araw na lang naming iniisip sa aming sarili kung totoo ba o hindi yung aming hawak.
Wala na kami magagawa.
<laughs>
Tanggap na namin.
Pera na, barya lang pala. Dismayado man sina Rosalie at napurnada ang lahat ng kanilang mga pangarap at plano. Tanggap naman daw nila. Alam naman daw nilang ang lahat ng ito, sugal.